Patuloy na pinipilahan ang huling gabi ng Christmas Carnival sa loob ng Malacanang Grounds. Bahagi ito ng programang Tara sa Palasyo 2023. Ating silipin ang sitwasyon ngayon sa Malacanang sa ulat ni Noel Talacay live. Noel?
Dominic, nako, talagang dumadagsa ngayon dito sa loob ng Malacanang Ground ang mga bata at ang pamilya para ma-experience nila ang huling gabi ng Christmas Carnival dito sa loob ng Malacanang Ground. Ito ay bahagi nga ng Tara sa Palasyo 2023. At itong sinasakyan ko, Dominic, isa lang ito sa mga ine-enjoy ng mga bata dito. Ang tawag dito ay go-kart. At maliban dyan, pwede rin maglaro dito, Dominic, yung mga bata. May tinatawag sila dito na tinatawag sila na claw machine. Yung claw machine talagang pinipilahan din doon ng mga stop toys. Mayroon din, pwede rin mahasa ang skills mo sa basketball shooting. Kasi meron din dito mga, at pinipilahan din dito, Dominic, yung kanilang mga rides at dalawa, isa, ang mga rides dito, Dominic, ay ang tulad ng spaceship. Talagang ang haba-haba ng pila, Dominic. Ayan o, ganun kahaba. Kapansin-pansin, Dominic, talaga kasi dalawang beses na ako nag-cover nito, Dominic. Talaga ngayon, no, super haba talaga at talagang pinipilahan itong mga ano, yung mga spaceship rocket at katulad din dito ang kanilang carousel na talaga naman nag-e-enjoy dito ang mga bata. At Dominic, maliban dyan, syempre, pagkatapos ng rides, pag magutom, aba, meron din dito mga pagkain at inumin. So kaya hindi sila magugutom at mauhaw dito. Dominic, kung hahabol sila sa itong carnival na theme ng Christmas dito sa Tara ng Palasyo 2023, abay humabol na hanggang mamayang alas 11 na lang ito. At bukas naman ng madaling araw, 4 a.m., gagawin naman ang Misa de Gallo. Dominic!
Alright, maraming salamat, Noel Talacay.